Ito mukhang kuloro. Ay, LTO tiyo. Ah, no. Tingin natin guys. may habuli ng LTO guys oh. Kung makakatikabong lang to Huliin yung jeep Ayan oh. Ay tumakbo yung LTO kasi tinakasan siya dahil itong jeep na to ang uso kasi oh, huli, huli to, huli. Ayun na. Mahabol ng LTO. Takbo. Dali na jeep na tayo, so subaybay natin. Mukhang tatago na to, tatago 'yan. Ay, ayan. Na. Nagba-madali oh, 'yan oh. nagba guys yung jeep. Ay lang LTO. <laughs> patay ka. <laughs> Ay lang LTO. Dali oh, pabulin kita oh. Ah, hole. Hole. Ay guys, oh, ah, na yan oh. Ayan na, hinarangan na oh. Wala, patay ka. Tumakas ka kasi. Oh huli ka o oh. ayun na guys oh, huli na o oh. huli patay ka reckless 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 tapos ano pang kasanon tumakas ka pa guys patay patay ka ngayon hawa ang lisensya